Good morning. So ngayon, wala tayong mga challenges. Kasi dito po ako ngayon, busy sa next order ko. Mga interior po. At ina-analyze ko kung, kung ano man dapat kong orderin na exact sa pera ko na masasahod at matatanggap sa sahod dito kay Y T. Which is, for ano lang, hmm, mga, mga eight K lang siguro. So ngayon, I'm going to order this. So, ito, sa halagang ito ganito is, ang makakabalik nito kapag uh, binenta na siya. Kapag nabenta na siya. Kasi yung, yung ano eh, yung puhunan ng nakala, uh, nakaraan eh, fourteen thousand yung nakaraan. Mapapaabot ko yun siya na, kinumpute ko na siya sa, sa wholesale. Umabot siya ng seventy-five K sa fourteen lang. fourteen K na puhunan at magiging seventy-five K sa wholesale. Kapag ka retail is ninety K ang kalabasan. So need is yung halimbawa eight K na puhunan. Ito, kapag na-order ko na siya, tsaka, tsaka ko siya makukompute kung magkano yung kalalabasan kasi per order eh. Napakapagka, ano, bultuhan po kasi. Hindi po ako nag-ano ng tingi. Direct po ako sa factory. So ito. Ganun pala yung technique eh. Kaya pa maraming yumayaman sa na ano, yung mga yamayaman na kasi bultuhan. Eh, pwede naman po pala tayong magbultuhan ng halagang twenty K. Pa, ikot-ikutin mo lang. So, ako naman, ang sahod ko kay, kay YouTube is yun yung ini-, unti-unti iniipon ko. Kasi hindi naman po nilalanggam ang pyesa eh. Kaya monthly hanggang sa makapag-open ako. Hindi ko, hindi ko po ma-sure na makabukas ako ngayong August kasi mag-start pa lang magpa, naantay ko pang huminog yung mga santol. Kasi sayang eh, iba pa putol ko na siya kaya inantay ko siya nga pahinog yung santol tsaka ko siya ipapachinso. Hmm, diba? Tapos, siyempre, so ngayon, kung yung fourteen, edi hatiin ko yung fourteen, tapos magiging seventy, siguro sa eight K is may ano ako, may forty K na naman ako natubo. Kasi sa fifteen K, fourteen K, may tubo ako na more almost fifty K, ganun. Kaya mabilis, mabilis siya mga maging million siguro kapag ano. Kaya ako mangungutang uli, maglo-loan uli ako para sa panibagong order na mga bultuhan. Siyempre nga, yung binlog ko na sabi ko mag-aaral ako ng kung ano, kasi nga, siyempre, open ako ng shop para sa dagdag kita din sa araw-araw bukod sa yung mag-ahente ako at mag-resell ako sa TikTok at sa ano yun. So, abangan niyo po yung kahit man lang. Kasi in, in, unti-unti ko yung sahod ko kay Y T, tsaka yung sahod dito sa amin sa ano, yung pag Basta yung paikot-ikot na sahod na pinagdiskartehan ng lahat ng trabaho ko. At yung, yung pera ng yung ano, yung pera ng siyempre ng mga bata. Yun. Nasama ko. So ngayon, this one, tingnan nyo ah. Pwede nyo itong i-zoom. Pwede i-zoom nyo kung ano yung lista ko. Anong ina hinanap ko yung interior na, bra, na brand na K R X na brand. Naghanap ko ng brand kung ano yung maganda. Pero ito yung inano ko na sa TikTok. So ngayon, direct ako sa factory nito. Maghanap ako ng factory na na customer nila yung K R X. Tapos ako kukuha niya ng ganun. Yun. Tapos, kasi brand nila yun, yung K R X. Kumbaga yung klase, kapal. Ano, pag makapal yung ano, matibay. Kaya yun. Kaya sa mga challenges, hindi na po muna tayo lagi. Kasi siyempre, iba na yung aking vlog. Pasingit-singit na lang, siyempre. Tao tayo eh. Kailan din maligo, di ba? Kaya ito na yung, ah, ito yung, sa pasayo-sayo na ako. Tapos pero ito, inaaral ko. Kapag ikaw ay gusto mo, ano, I'll teach you kung paano. Kung gusto mo sa, go, order ka ng mga gulong na made in Thailand, i-ano kita, refer kita sa kapatid ko. Kasi mas maraming kilala yung kapatid ko na direkta sa, meron silang supplier at meron silang financer ng mga Chinese na talagang mga original galing Thailand. Yan. Bye!